Yan, good morning guys. Uh, tatry lang natin itong uh, mamahaling bike. Makatikim man lang tayo ng mamahaling bike. <laughs> Yan guys, oh. Ano lang, uh, search nyo na lang kung magkano yung presyo nito. So bali ano siya, uh, Specialized, uh, ano to? <laughs> Yan, Vado. Uh, Specialized Vado. Uh, size large. Yan. So tatry natin ngayon kung ano yung feeling yung mamahalin pag binike natin yung mamahaling bike. <laughs> So ngayon, ito muna, hindi siya muna, hindi muna siya i-on para try natin kung gaano siya kabigat. Sabi kasi ni Ganda, mabigat daw pag hindi naka-on. So, try muna natin. <laughs> Okay, so ngayon, try na natin. Let's go! Ah, oo nga. Ah, di, mabigat siya, pero kung sanay ka na magbike, pwede na. Kayang-kaya naman. Kasi may meron naman siyang ano eh, shifter eh. Ayan, so, wow. Ang ganda. May kabigatan lang siya. Kasi hindi pa siya naka-on. Pwede siyang manual. Pwede. Pwede siyang ano, pwede mo siyang, pwede mo ipang long ride. Pwede pang long ride to. Tapos pwedeng ano, pag mga uphill lang na medyo alanganin ka na, pwede mo na siyang gamitin. Ganda. Kaso presyo nito guys is uh, maganda rin, syempre. <laughs> Check nyo na lang sa, check nyo na lang kung magkano yung presyo nito. Specialized Vado. Hindi ko alam, Vado, Vado. Upright position. So perfect talaga siya pang long ride. Ayan. Tapos try muna natin kay Ganda kung paano siya i-on. Yan, so ganun siya i-on. Oh. Naka i-long press mo lang. Ayun, may sports mode, eco mode, sports mode. Ayan, eco mode. Tapos meron pa siyang turbo. Wow. Okay, ngayon naman meron na siyang pedal assist. So naka-on na siya. Try natin.
What? <laughs> Wag. Grabe. Ayan. Naka-on yung turbo. <laughs> Grabe naman to. <laughs> Wow. Ayan pala. Naka-turbo siya. Para, alam mo, parang kang tinutulak. Parang kang tinutulak guys. <laughs> Wow. Grabe. <laughs> Grabe ng bisikleta na to. <laughs> Para kang tinutulak. Ayan guys, oh. Kapag ayaw nyo ng motor, ito na lang bilhin nyo, mga e-bike. Pero kailangan nyo mga gandang presyo din, di ba? <laughs> Mura lang daw sabi ni ma'am. <laughs> Mura lang naman yung mga ano, mga three hundred K. <laughs> Ah, meron siyang ano. Ay, na ano, detachable yung battery.
Oo, pwede.
Ah,
Just naka-lock para hindi matanggal.
okay. Ito yung charging port niya guys, oh. Yan. Yan, dyan sina-charge. Tapos, meron siyang susi. Para, ano, nilak to eh. Yan. May anti-theft, ano siya. Anti-theft uh, feature.